Ah, guys, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ayan po, ah, welcome po sa aking munting tahanan. Yan, sa mga bago pa lang po dyan, ah, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. Ayan po, kung nagustuhan niyo man po ang aking ginagawang video. At sa ating mga viewers dyan, subscriber, ayan po, ah, shoutout po sa inyong lahat.
Uh, for today's video nga pala guys, ay mayroon pong nag-comment sa atin ng isang subscriber natin, ano. Ayan, uh, mayroon daw siyang gulayan at gusto niyang magdagdag ng paninda. At uh, hihingi siya ng konting tips, ano, idea kung paano mag-umpisa sa ganitong negosyo, no, sa pagbababoy o sa pagmamanok. Kasi itong tinda ko dito guys ay manok tsaka baboy. Ayun, unang-una po, uh, nung ako'y nagsimula po rito ay cheese cut lang po ako guys, ano. Kasi bago pa lang ay ang ginawa ko ay kumuha ako ng isang kasim, isang isang liempo, isang pork chop, tsaka kumuha rin ako ng ribs, tsaka balakang, no, buto-buto. Yung kasim guys ay wala na po yung ribs, wala nang pata, wala nang paypay, wala nang buto yun. Pag humango ka kasi guys ng cheese cut ay kalas-kalas na po yun. Wala nang mga buto yun, ay hiwalay-hiwalay na siya. Yun po yung una kong tinda. Uh, isang kasim, isang buong liempo, isang pork chop, tsaka ribs, uh, balakang. Yun po, yun lang po muna yung aking tininda, ano. At awa ng Diyos naman guys ay naubos yun, kaya kinabukasan ay nagdagdag ako. Kaya nung naubos yun guys ay naisip ko kasi kayang-kayang ubusin yung inorder ko. Uh, paano kaya subukan kung umorder ako ng kalahati? Kaya yun ang ginawa ko ay umorder ako ng kalahati kinabukasan. Kaya yun, awa ng Panginoon ay naubos naman. Kaya ngayon tuloy-tuloy yung aking tinda na kalahati araw-araw. Pagkalinggo ay minsan nagdadagdag rin ako pagkalinggo. Ayun, pagka matumal naman guys, ang ginagawa ko naman ay nagbabawas ako, no. Ay hindi na ako order ng kalahati at ang gagawin ko, cheese cut naman ako ulit. Pagka naubos naman yung tira ko, ang ginagawa ko naman ay kinabukasan dagdag naman, ayun, kalahati naman ang orderin ko. Ayun, ganun lang po ang ginagawa ko guys, ano. At dito naman sa manok, ang una kong tinda rito ay sampung piraso. Galentina kasi ang tawag dito sa amin guys, may, may laman loob pa yan, uh, wala lang balahibon lang ang tinanggal nila. Yun nga, ayun po yung tawag dito, galentina, uh, sampung piraso. At yun, naubos naman yun. Uh, nagdadagdag dagdag naman ako ng lima. Ngayon ay naubos ko kinse piraso araw-araw, ano. Kasi hindi naman kasi ito dito kalakasan, talipapa lang. Pagka may tira naman ako na manok, uh, ginagawa ko, bawas naman ako ng man-, paninda. Uh, sampu naman orderin ko. Pagka naubos naman yung tira, ganun lang gagawin nyo guys. Uh, kailangan marunong din kayo mag-adjust, ano, makiramdam sa panahon kasi hindi naman laging mabili. Ayun, ganun lang ang gagawin nyo guys. Pagka may tira kayo, bawas kayo ng paninda. Pagka naubos yung tira nyo, uh, saka kayo magdagdag ulit. Dagdag kinabukasan, dagdag ng paninda. Ayun, ganun lang guys. Uh, ganun lang po ang gagawin natin. Ayan, sana po'y nagustuhan nyo po itong aking ginawang video ngayon at sana'y makatulong po sa inyo. Ayan po, hanggang dito na lang po. Bye bye. Peace out.